Po akong isang kaibigan, isang ulirang lola na nag-aalaga na kanya apo. Hello, good morning, Ate Eli. Kumusta po kayo?
Ito, good morning.
Ah, nasaan na po yung nanay niya?
Okay lang. Umalis eh. Hindi namin alam kung saan na nagpunta. Iniwan ko.
Iwan. Kailan pa po?
Siguro 2 linggo na. 2 weeks na.
Ah, dalawang. Balita ko dumedede pa raw yan.
Pag natutulog, dumedede sa ina. Pero pagka yung ano naman, sa bote lang. Pampatulog lang niya. Pero kumakain naman siya, malakas na.
Eh, nahanap ba niya nanay niya?
Oo, pag ano, minsan, mama, mama. Sinasabi lang namin, ano, nagtatrabaho na nani.
Hello, bebe. Ano ang pangalan mo? <laughs>
Hindi ako tawag. Tawag, tawag, tawag. <laughs> Brianna ang pangalan.
Siya eh, katabi mong pagtulog.
Yung papa niya, pag sa gabi dumadating yung papa niya, tatrabaho kasi. Papa naman niya nag-aasikaso. Papakain, tapos patutulugin.
Baby, oh, gatas.
Baby, oh. Ano sasabihin? Thank you.
<laughs> Ayan na, inom ka ng gatas ha.
Sagot ako.
Eh ano, walang paramdam. <laughs> Kailan siya babalik?
Wala. Wala. Sabi nung anak ko na andun, nakausap daw niya yung biyenan, lalaki, sabi, ano, babalik din daw yun, magpapalipas lang, iniwanan. <laughs>
Sige, wait mo lang si mama mo. Salamat sa lola mo, mabait. Ana, papakabait ka rin, ana.
Bye-bye, baby.
Bye-bye. Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you po sa mga nakinig. Thank you po. God bless.